Guys, good evening. Chika lang ko sa nangyari sa akin this evening, mga around 7:30. Kasi ano, nag-grocery ako sa ano, sa Leonard. Ako lang pumasok kasi kasama namin si Lucky. So si Lucky at saka si Kevin nandoon sa car. So ako lang pumasok. Tapos ano, malapit na sila talaga mag-close. Ko-close na sila mga 9, so mga ano na ako ito. Kunti na lang tao dun sa loob. Tapos nung nandoon ako sa ano, avocado area, so bumili ako ng avocado. Ano siya, 2 pieces for ano, to $7. So bumili ako, yung isa ano, malambot yung isa. Ano pa, matigas pa. Tapos napansin ko yung ano, dalawang babae, isa matanda tapos isa ano, bata-bata pa. Bumili din sila. Tapos nagitnaan nila akong dalawa. Bumili. Tapos nauna yung isa. Tapos ano, napagitna ako. So kumuha din ako dun. Yung isa na sa gilid ko. Tapos parang naano ako. So may cart ako. Tapos may mga binili na akong iba. Doon sa cart may ano doon. Tapos nilagay ko yung bago kasi kukuha ako ng ano, avocado dalawa. Tapos kumuha ako ng plastic na paglalagyan. Pag ganun ko, yung babae, yung cart ko, aanuhin na niya. Inano na talaga niya, yung tawag nito. Yung ilalabas na niya, tapos nandoon yung bag ko. Tapos bigla akong na ganun. Kasi tiningnan ko agad. Tapos sabi niya, ay, sorry. I almost get your cart. No, nandoon. Your purse is here. Kasi yung bag ko nilagay ko doon eh. Tapos wala akong sinabi sa kanya, tingnan ko lang siya. Tapos sabi ng babae, oh, what happened? Na, I almost got her cart and her purse. Kaya sa ano ko, sa isip-isip ko, ba't kukunin niya yung ano ko, cart? Nandoon yung halatang nandoon yung bag ko. Tapos may bag naman siya doon sa ano niya. Yung purse niya nandoon sa ano niya, shoulder. Sa isip-isip ko, iba yata to ah. Parang may memories tong dalawang to ah. Muntikan na. Pero palagi ko talagang inaano, binabantayan yung bag ko. Inano ko lang siya ba kasi parang ang hirap kumuha doon kasi malayo. Tapos ano, plastic. Kasi nasa ano kasi sila eh. Pagitnaan nila akong dalawa. Parang nahirapan ako. Pag ano, dala-dala ko yung... Pero naka, ano ako sa cart ko, yung isang kamay ko.
Parang salisi gang yung dalawa. Ano, tapos sinundan ko sila, sinundan sila, bili-bili sila. Tapos paglabas ko, sinabi ko sa asawa ko ano nangyari. Pero, ano, palagi na talaga akong, tawag nito, aware kasi palagi akong pinagsasabi ng asawa ko na, ano, kasi, yun nga, hindi nga ako aware sa surrounding ko kasi palagi akong sinasabihan na mag-ano-ano ko sa surrounding ko, tingin-tingin. Yan. Yun nga ang ginawa ko. Pero masama talaga ang kutob ko doon sa babae, dalawang yun, parang ano eh, mag-ina. Tapos nung ano na nga, pag-uwi namin, nung papaglabas nila, oh, kasama na silang dalawa. Weird. Nawirduhan talaga ako. Ano bang kamali eh, mayroon doon yung bag ko. Siguro kung hindi, kung marami pa akong ano, talagang inalabas na nila yung cart ko, tapos kasama na yung bag ko doon. Dalawa pa naman sila. Ano na. Tapos malapit pa naman kami sa ano, sa labasan, sa pintuan. Patay na ako. Kunti lang ng tao. Grabe, ano talaga. Matandang yun. Kaloka. Kaya mas more careful na ako next time. Siguro pag ano ko, hindi ko na lang dadalhin yung bag ko o yung wallet ko na lang. Nakakaloka. Akala ko Pinas lang may salisi gang. <laughs> May salisi. May mga salisi. Dito lang pala. Dito din pala. Kaloka. Tapos mukha pa ng mga formal, hindi naman ano, mukhang ano, hindi naman halata sa mga pagmumukha. Pero iba, masama, iba talaga yung kutob ko sa kanila eh. Na ano ko talaga, tandaan ko talaga yung mukha ng matandang yun. Yung babae hindi masyado, yung anak. Pag anak, parang mag-ina yun. Yung ano lang, yung matanda. Tanda talaga ko yung mukha. Ngayon lang guys, ang isi-share ko for tonight, sa experience namin. My goodness. So, lesson learned. Kung talagang ilalagay sa ano, sa cart yung bag niyo, yung purse niyo. Pag mag-grocery. Talagang naka-ano lang talaga sa katawan niyo. Mahirap na. Okay guys. That's it for today. God bless.